What's up, T R X Nation? Kamusta? Uh, fifty days na simula nung huli nating upload kasi nag-focus muna ako sa pagpapakondisyon talaga para sa paparating na All Filipino Conference. Tao kung ano meron tayo na pinaghirapan natin. And ayun, sa kalungkutang palad, March one, sumagad ako ng ensayo. Then, naglegs ako. Nation, and good morning. Andito kami ngayon sa Fatima, sa Valenzuela. So, ngayon lang ulit kami nagkita na the follow-up check-up ko. Simula nung huli namin kita, March four.
Mm.
Tama ako na March four. Tapos ito guys, tatanggalin na yung tahi.
<laughs> March two, magbabawas lang.
Magbabawas lang.
Magbabawas lang, pero hindi ba tatanggalan lahat.
So yun guys, buka na yung dito ko. Um, uh, nataranta ako nun. Kasi sobrang daming dugo na wala sa akin talaga. Sa shorts ko, sa katawan ko, sa kwarto namin, C R, kay Jojo. Talagang hindi na namin sinugal na tumawag pa ng ambulansya kasi alam ko yung kakain siya sa oras kasi nakakaramdam na ako ng medyo nakakaramdam na ako ng hilo nun. Kaya mas pinili na namin mag-drive na lang, buti andito si John. Then naghanap kami ng malapit na hospital. Then yun, yun, malapit namin sa hospital. Talagang namumutla na ako, pawis na pawis na ako. Then talagang todo hawak talaga dito ng ilang tuwalya para hindi lang magtuloy-tuloy yung tagas ng dugo. Then yung malapit namin sa hospital, parang at least mga two minutes. Talagang pag may nakikita akong ilaw sa kalsada, talagang iba na yung kita ko sa ilaw eh, talagang blurred na. Hindi na maayos yung paningin ko. Then ayun.
So yun na po pala yung update kay T R X T R X Nation sa kay Kyt Jimenez na yun sinabi niya na nadulas siya sa uh, pag-ensayo niya at saka sa pag-ano niya sa bathtub. So, yun, uh, abang ako ng abang ng ipasok siya kagabi sa laban nila against sa uh, Rain or Shine. Kaso wala pala siya kasi yun nga, may nangyaring hindi maganda sa kanya dahil sa kakasagad niya sa pag-iensayo at saka sa pagpapakondisyon. So yun yung nangyari sa kanya, no. So uh, alam kong may laro to pero anong nangyari sa kanya? Ano to eh? Swerteng mas swerteng minamalas, no? Swerteng minamalas. Alam niyo kung bakit swerteng minamalas? Swerte siya kasi nakapunta siya sa P B A. Malas niya kasi lagi siyang na-injury nung nasiko siya ni Cliff Hodge. Uh, swerte niya dahil nakapag-champion siya. Malas naman niya ngayon dahil yun, nadulas na nga siya, 'di ba? Nadulas siya. So nagka-injured na naman siya. So swerteng minamalas, 'di ba? Pero ganun lang talaga. Uh, huwag tayong maniniwala daw sa malas, baka swerte 'yun. <laughs> Parang baliktad ah. Huwag maniniwala sa swerte, baka malas. So, Kabisdak, shout out sa inyong lahat dyan. What's up, T R X Nation?